Taurus, tignan natin kung kamusta ba ang iyong kaperahan ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay? Check muna natin kamusta ba ang current financial status mo ngayon. Current financial status po ni Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay, we have King of Swords. Napaka-strict ninyo ngayon, ano, with your finances. Napakadami nyo ring iniisip pagdating dito. So, ito, pwedeng meron kayong dalawang decision, ay dalawang choices pala dito na pagpipilian pagdating sa inyong kaperahan. Okay, so pwedeng yung dalawang choice na ito is about po ito sa pagkita ng pera. Ayan, saan ba kayo mas kikita ng pera? Maari po yung iba sa inyo, yan yung pinag-iisipan ninyo ngayon. Diyan kayo nakafocus. Ano naman, positive naman po yung energy ninyo, no? In terms of your financial status ngayon. I mean, pwedeng pro positive din naman kasi yung iniisip po ninyo. So, tignan natin ano ba yung blockages or sino ba yung humahadlang pagdating sa kaperahan mo. Ano ba yung financial challenges mo as of this time? Tignan natin. Okay, blockages in terms of your finances. We have into you. So, probably some of you is your, ano, ang challenges mo dito is your relationships. Ayan po. So, pwedeng ikaw ba yung tipo ng tao, Taurus, na mabilis magtiwala? Ayan po. Actually, yung iba sa inyo, nagbe-base kayo sa energy ng mga tao po sa paligid ninyo. Kaya lang, yes, sabi nga nila, energies don't lie. Pero kung meron kayong mga manipulative, narcissist na mga nakaka-deal dito, mahihirapan po talaga kayo. Tignan natin. Okay, so about relationship yung pinapakita rito eh, na blockages, no? Tignan natin.
We have the Chariot. Okay, so yung iba sa inyo, yung financial blockages ninyo dito is because of third party. So, pwede po na may nakikialam sa kaperahan ninyo. The way na hinahandle ninyo yung inyong finances, pwedeng laging may nakakontra. Some of you naman po, maaaring nasa third party relationship talaga. So, ano ba, kayo ba yung tumutulong dun sa person nyo or kayo ba yung natutulungan? Ayan po. Pwede rin may taong lumalapit sa'yo dito. Sabi ko, di ba, yung same vibes kayo, good yung chemistry, pero baka yung tao na yan nakadeal mo is meron na palang karelasyon or may asawa na pala. So, mahirap yung pinasok mo na yan. Kasi sa halip na nakakapag-focus ka pagdating sa iyong finances, nabablock siya. Okay? Sa halip na sarili mo lang, kunwari, yung iniisip mo, ngayon, meron ka ng ibang alalahanin. So, yung buong energy mo, ayun, nahahati pala siya. Yung energy mo dito pagdating sa iyong finances kasi hindi ka masyadong makapag-focus. Or sabihin natin, dapat wala ka namang pagpipilian dito eh. Diba? Dapat tuloy-tuloy yung magandang energy pero hindi siya nangyayari because meron ngang tao dito na kumukontra. Okay, tingnan natin. Sabihin natin kung yung tao man na to is nakakatulong sa'yo. Actually, hindi talaga siya nakakatulong sa'yo. Oo, iniisip mo lang yon. Pero totoo, isa siya sa blockages. Bakit? Sabihin natin kung tinutulungan ka nga nito, ano. Ang nangyayari, hindi mo nakikita yung, ano ba, yung potential mo talaga. Hindi siya lumalabas. Sabihin natin yung pagiging creative mo nababawasan. Kasi nakakampante ka rito. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Spirit guide. Ayan, reconciliation. Tapos meron pa dito ayaw makipag-ayos sa'yo. Sabihin natin, nakaka-bother kasi yung mga energies nila eh. Kung sino man yung mga taong to. Nababother ka dun sa kanila. Sabi dito, emotional barriers are preventing true reconciliation. Unresolved anger or hidden feelings are standing in the way. So, di ba? Nahahati nga yung focus mo dito. Yun yung nangyayari. So, yan yung nagiging dahilan kung ba't hindi ka nakakapag-focus pagdating sa iyong kaperahan. Check natin. Punta naman tayo pagdating sa financial strength mo. Ano ba yung strength mo? Tingnan natin. Okay, so we have moves in silence.
Okay. So, ito, pwede mo na itong ipagpatuloy for some of you kung medyo naging maboka kayo pagdating sa mga, pagdating sa mga nangyayari sa inyo nitong mga nakakaraan, kinikwento mo sa ibang tao. This time, manahimik ka na daw po. Bumalik ka na sa dating katahimikan mo. Taurus, yun yung gawin mo. Okay. Ayun, tapos yung iba sa inyo, ito isa din to, pwedeng nagbabasa kayo ng tarot. So, humihingi po kayo ng advice. Some of you naman ay hindi kayo nagbabasa kundi nagpapabasa yung iba sa inyo. Kaya lang, pwedeng maging strength mo to, pwede rin naman maging weakness mo kasi yung iba sa inyo, pwedeng umaasa na kayo rito. Which is, yun yung, yan po, yun yung iiwasan ninyo. Na lahat na lang ng kilos ninyo, hindi lang pagdating sa kaperahan, even other aspect of your life, ay itatanong ninyo sa tarot cards. Kasi, di ba nga sabi, may free will kayo. May free will tayo, Taurus. So, ayun. So, there are times na need mong mag-decide para sa sarili mo. Yung ikaw lang talaga. Tignan natin. Okay, ano pa yung financial strength mo? Ano pa po yung financial strength ni Taurus? We have temperance. Ayun naman, marunong ka namang maghintay dito. Ikaw yung tipo ng tao siguro ngayon na dati siguro mainipin ka, di ba? <laughs> Mainit ka agad ulo mo sa mga bagay-bagay. Pero ngayon, ayan o, we have temperance. So, natututo ka ditong maghintay. Siguro din kasi may mga, may mga nag-hold back sa'yo. May mga bagay dito na pinocrastinate mo. Ayan, so natututo ka dito. May mga delays, ayan, may mga delays sa life mo na tinuturuan ka, no, kung paano mas humaba pa yung pasensya mo, yung hindi ka magmadali sa mga bagay-bagay, yung makapag-focus ka talaga. Yung maisip mo yung mga bagay na dapat mong panindigan at mga bagay na dapat mo nang i-let go. Tignan natin. So, yung iba sa inyo, ayan, kung magbe-business kayo, okay siya. Kasi hindi kayo mainipin dito eh. Yun nga lang, ayun, kung nag-business or may business yung iba sa inyo, maaring meron kayong mga nakasamaan ng loob dito. Okay, siguro mga nangungutang sa inyo. Hindi nyo napautang. Yung tipong ganon. Ayun lang, medyo marami kayo palang magiging kaaway if magbe-business kayo. O, kasi meron kayong mga kailangan baguhin eh, pagdating sa the way na hinahandle mo yung iyong finances, yung mga pumapasok at lumalabas na pera pagdating sa'yo.
Tingnan natin. We have Five of Pentacles. Tapos ito pa. Alam mo kung ano yung financial strength mo? 'Di ba dahil tahimik ka lang dito? So pag wala ka, pag meron ka, hindi nila nalalaman. So isa yon sa financial strength mo. 'Di ba? Maubusan ka man ng pera dito, tuyo man yung inuulam mo, 'di ba? Or nagdidildil ka man ng asin, hindi nila malalaman, 'di ba? Pero wag pala tuyo kasi maamoy yun eh. <laughs> 'Di ba? Pero I mean, kunwari nagdidildil ka ng asin. Ay, 'di ba yung ano ba, 'di ba yung basta kung ano man yung inuulam ninyo, 'di ba walang nakakaalam. Hindi nila alam kung meron ka ba o wala. So people wonder, 'di ba, kung ano kaya ang financial status ni Taurus, yung hindi nila alam. So that is your strength. 'Di ba nga sabi, kapag wala masyadong alam sa'yo yung isang tao, strength mo na yun agad eh. Privacy is power. Kaya huwag kayong post ng post sa social media, ano yung kinakain nyo, 'di ba? Okay lang sana, kunwari, ano, yung kunwari first time yung matikman yung isang bagay, ganun. Oo. So yun, 'di ba? May ma-post, eh kung wala ka nang maipost, edi <laughs> alam kagad nila wala ka nang pera. Kaya ingat-ingat kayo sa mga pinopost ninyo. Kasi pinaparating nyo sa mga tao na ito yung meron kayo. Tapos pag di na kayo nag-post, ay wala na. Ganun. Kaya ingat-ingat lang sa mga pinopost. Check natin. Saan ka ba makakatagpo, no? Where will you find abundance ba? Where will you find abundance? Let's see. Seven of Swords. Okay, tignan natin yan. Oh, pwedeng ano ha, some of you sa public transport. Pero hindi ito para sa inyo. Okay, kung hindi, pwede po na may makita kayo talaga. As in, <laughs> may maiwan, yung mga ganun, phone, wallet. Ayun, tignan natin. So, could be reward for some of you. Ayan. Magka-reward yung iba sa inyo kung ibabalik po ninyo. Tignan natin. Saan ka ba makakatagpo? Where will you find abundance? Okay. Wow. So, ayan nga. Sa some of you talaga, may mga relationship dito na makakatulong talaga sa'yo. Kaya lumalabas din to. Pero 'di ba sabi ko nga, ito din ay blockages po ninyo pagdating sa pagkakaroon ng pera. Ayan. So, more on, yung iba po sa inyo, magkakaroon kayo ng kaperahan. Where will you find abundance? In personal relationships daw and partnerships. Okay. Including contracts. So, meron ba dito ikakasal? Pero, ano lang, for money? Ano bang tawag doon? Sabi natin, pwedeng meron dito arranged marriage. Ayan po.
Some of you, you will gain money or you will find abundance dun sa mga ireregalo po sa inyo. Pwedeng meron naman dito mga nagkakagusto po sa inyo. May mga taong pinupursue kayo dito. Pero parang ang pangit naman, di ba? Kung gagamitin mo yung mga tao na yon para makuha yung gusto mo. Pero it's up to you pa rin. Pero isa kasi yun sa, ayan, pwede ninyong pagkuhanan. Ayun po yung sinasabi rito. Okay? Siguro depende na lang yan sa pagkakasunduan ninyo nung tao na makakausap mo dito, na makakadeal mo. Check natin. Okay, may kaperahan ba na paparating sa'yo soon? O siguro sabihin natin within this week. Kung kailan mo ito napanood, may pera bang paparating para sa'yo? The Hermit. Medyo mabagal talaga. So, tinetest po talaga yung inyong patience. We have the Emperor. Okay, sa male figure talaga may paparating dito. Six of Cups. Meron namang paparating pero hindi siya this week. At kung may paparating man naman, okay, kung may paparating dito para sa'yo, kahit kailan man yan, sa male figure siya manggagaling. Okay? Or could be sa female. Kung kayo po ay lalaki, ayan. Basta sa opposite sex ninyo, yun yung nakikita ko rito. Pwede rin meron dito po babawi sa mga anak. So, kung kayo yan, ayan, kayo ay babawi sa inyong mga anak. Oo. Or yung father mo, babawi sa'yo. Taurus. Mukhang may iaabot siya sa'yo ditong pera. Kaya ayan po, ano, tingnan natin. Okay. We have Page of Cups, Knight of Swords. Huwag kayo masyadong pabigla-bigla talaga, no, ng inyo pong, ano, ng inyong desisyon pagdating sa kaperahan. Kasi may mga tao dito, Taurus, na hindi ka siniseryoso. Ayan. Because of your decision. Siguro before pabago-bago yung decision ninyo. Malaking pera po yung mawawala sa'yo dito if magpapadalos-dalos ka. Kaya mag-iingat ka. You know, we have Ace of Pentacles. Meron din naman po dito, positive naman ito. Meron kayong mga marireceive na message, na offers, na ayan, magmadali daw kayo sa pag-grab ng mga opportunities na yon, sabi ni Universe. Kasi malaking pera po ang ibibigay nito sa inyo. Ang dala nito sa buhay po ninyo. Kaya ayan.
Okay. So, wag kayo talagang ano ha, wag kayong magtipid sa mga efforts na ibinibigay ninyo sa mga nangyayari sa life ninyo. Kasi there is a time na maghahakot po talaga kayo or mag-harvest na kayo. Kaya kung sabihin natin, diba, may ginagawa kayo ngayon, wala kayong nakikitang progress, huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Kasi may aanihin at may aanihin po kayo dyan. So, expect nyo na po, there will be peace and prosperity pagdating sa inyong buhay, pagdating sa inyong kaperahan. So, meron dito pwedeng magpapakumbaba. Diba, may reconciliation tayo dito na energy. So, baka meron dito, nakaaway nyo nga, father nyo, asawa nyo, <laughs> or kung sino man itong makakatulong sa'yo, ayan, there will be reconciliation. Medyo matagal-tagal nga lang siya. Ayan. Pero possible naman yung reconciliation na to. Basta marunong lang kayong magpakumbaba. Mas piliin nyo yung peace, no? Ayan. Oo. Piliin nyo yung peace dito sa relationships ninyo. Kasi nga, pwedeng yung relationship na yan ay makatulong sa inyo or pwede rin naman na makasira sa inyo. Depende po yan sa kilos ninyo, sa approach ninyo. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Pwede nyo pong tingnan yung inyong other signs kung feeling mo hindi ka nakaresonate dito. Yan lamang po, Taurus, and more blessings to come.